Yan, yan na, dati.
Saan? Saan?
Yan!
Ano?
Ay!
Ayun! Ay! Ay!
Ay! Ay! Ay! Ay! Ay!
Ala!
Ala!
Wow! So what's up mga ka-dragon? Ayan, uh, for today's episode, uh, mag-ano tayo guys, maggagata tayo ng dawat-dawat. Parang ano siya, parang maliliit lang na alimango, na parang alimasag.
Dawatan.
So syempre, sariwa ulit ang ating mga gulay. At mamaya guys, uh, susubukan namin magpakat ng, ano ba Tagalog ng pakat? Um, maglagay guys ng bukatot doon sa may kanal doon, sa gilid, sa may, dito sa may irrigation namin.
Maglagay ng bukatot.
Uh, dahil sabi ni, ano guys, ni Kuya Tio, yan, nag-spray kasi siya ng palay. May mga maliliit daw siyang nakikita. So, try natin guys mag-trap kung meron tayong makukuha. Siyempre, magluluto muna tayo ng ating uh, pananghalian dahil tinanghali na rin kami ng punta dito sa farm dahil marami pang duty-duty ang mga ladies. Siyempre, unahin ang ano, mga trabaho muna.
Ang gaya.
Dala lang din kami ng maluluto dahil hindi natin alam kung meron tayong mahuhuli. Kung meron tayong mahuli guys, ihaw na lang natin yun. Sana meron, pero hindi ko sigurado. Try lang natin.
Mga isa.
Itong dawat yung nakukuha sa mga gango-gango to.
Ito parang di magduo.
Dawat.
So ay mga ka-dragon, habang nagluluto tayo, nagluluto dito si Auntie Ligaya, yan, uh, try namin ilagay na yung, yung aming trap na bukatot. Sana uh, marami tayong mahuli guys. Ano ante?
Sana nga marami.
Tingin mo ante. Sana swertihin ulit tayo guys, katulad nung dati nung napanood niyo yung episode dito. Pero madami talagang ano dito eh. Dami silang nakukuha. Mag-try ulit tayo guys. Sana marami tayong makuha. Ito na lang ang
Dito ba yung sinasabi ni Kuya Pia?
Oh, diyan daw sa may paliko, diyan oh, sa may katapat ng akasyang malaki, sabi niya. Doon man lang ang akasya dito na malaki. Lagyan natin ng ganito-ganito. Oh. Ha?
Dapat harangan nyo din yung gilid. Ah, akala ko ahas.
Eh.
Hindi mo ng kanal dito ng kanal. Ay, ng kanal. Dito, oh, takip. Para hindi makalusot. Dito may abang siya, oh. Dito sa gilid.
Yan tong bukatot na to guys. Kay Kuya Efren yan hiniram namin. Ito rin yung ginamit namin nung ano, nakaraan yung dun banda. Pero wala siyang nakuha. Pero si Auntie Pasing naman may nakapa.
Ganun talaga si Auntie Pasing. Kaya siyang pinaglagay ko at may nagamagnet kasi ang isda dito eh. Swerte.
Kung may magnet ngayon.
Ay, mga butas to. Yan, baka may tignan natin. Yan ang check mo dyan. So, ayan mga ka-dragon, babalikan na lang natin ito mam- mamaya after na namin kumain. So, hindi naman yan siguro kaagad-agad na mayroong laman. Check natin mamaya guys. Tara. Ha? Nakaluto na kaya mga tita?
Hindi pa guys. Nagasa.
Naku, ipay lang mga naluto yan.
Nagasaing pa lang ako guys.
Tapos na kami magkwando, magpakat ng bukato. At kanin pa rin naluluto niya. Ay, mabisip kami.
Eh, para masarap ang pagkain ng
Kakuskusat man kasi yung uling ni Kuya Pio.
So, yan guys, babalikan namin natin mamaya. Siyempre, isasama na natin sila. Babalikan namin yung aming inano doon, nilagay na bukatot. Ako dito, sa bundok.
Ay mahulog.
Favorite mo yan, Auntie Ligaya.
Kaya nga,
Ginataan.
marami naman kumakain guys.
Oh,
Ito guys ay version ng D F L. Nabugi kaya ito.
Hindi ko napansin na ano ko. Ano naman, tindak ko mag-ihap.
Pa, may isang pa. Mapaparami na naman tayo ng kain nito. Lalagyan natin siya ng okra.
Anong po natin sa kunan? Yung sa kawan natin dalawa no?
Panginoon, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Maging lakas namin ito, Ama, sa mga paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, dakilang tagapagligtas.
Amen.
Kain tayo mga
Kain po mga
Let's eat, mga
ka-dragon.
ka-dragon.
ka-dragon! So, nagutom tayo at dahil napagod kami ni Tita magpakat ng bukatot.
Kain na naman kami.
So, mamaya guys, ah, ano, babalikan natin yon after natin kumain.
Abangan. Sana marami tayong huli. Ano wala? Sana nga.
Okay na yung kahit may isa, dalawa, pang-ihaw lang. Pwede na siguro.
Baka naman may makakita doon.
Kahit ilan isang
Kunin.
Paapat ni Tita ang ulam.
Yes.
Wala tayong kutsara.
Meron dyan.
Kadungrot ng kamay ko. Wala ko ng
Meron po. Ko, another. Hindi ko.
Si Madam Ketwen.
Mahimas dati ko ah.
Masarap, masarap yan, ante alamang.
Alalam tatay.
Madi, ba? Hindi ka to.
Wala, favorite ko kasi talaga ang kwan.
Tira namin yan.
Eh, pasensya na kayo ah.
Hindi ko na ako ko lang.
Ah.
Sa bali, ginatag natin sila ko. Darwela.
Darwila. Ang darmang Ano?
Na, napudot guys. Naubos namin.
Hirap magkain ng hindi ko ginasalo. Hindi ko, nahirapan ako yung, gusto ko yung nakaganto sa bunganga ko.
Ako kaya nga parang isawsaw mo sa alamang.
Mapaparami na naman ng kain.
Nasa bayan pala kami kahapon. Sabi ko, iniisip ko, ano ba yung ulam natin kahapon?
Saba.
Nag-O J T kami.
Maghapon?
Hindi naman.
Saglit naman, madali lang man.
Dapat tutunan, tutunan niyo rin yun ng Teligaya para kan pwede mag-sideline.
Hmm, tita. Sa ano, pang pandaw. Hindi, bagoong.
Naman naman naklinaw.
Hindi daw.
Kailangan mag-business, business.
Ay, man dakkel ay.
Sa Biyernes daw ang kwan?
Ay.
Cortez?
Ganun.
Tunay na yan?
Ayun. Pudo. Ayun.
Sa Fortis, i-display mo din yung sigarilyo mo daw.
Ubos yung kaagad.
Sigarilyo.
Kanya-kanya display eh.
Ayaw ko pan yun. Nakakasama. <laughs>
Hindi manalak.
Para lang sa sira ang buhay na yun.
Nagsabi na may purpose sa biyernes.
<laughs> Yung isa,
May source size. Ay, ay, ay.
wala kung saan niya nalaman.
Baka yung kon lang, yung mga baguhan, nag- nag-meeting sila eh.
Di bagu-, baguhan na naman.
Oo, bago lang.
Sakagkwadan takwa pasuka.
Siguro, estudyante.
Oo.
Yung mga pambili ng notebook, school supplies.
Mm.
Sakto.
Amano, aday, hindi yung manuknukbok, kas kada ko, gumatang da.
Sayang yung papel eh.
Ayun, display mo pati pen. Dagdag mo.
Habang wala pa.
Mm.
Lagi na may kaili.
Ano nakagatang dan?
Hindi, may bagoong pa.
So, so yung ay sitaw, yung mga gulay.
Talagang ayaw niya ng mauba sa may ano, ginataan. Isawsaw niya sa bagoong parang kunwari inabraw.
Ayun nga pala.
Wala mo sa ulo, tasip-sipa mo.
Hindi pala siya mahilig sa gata.
Talagang negative at positive eh. Kontra-kontra talaga eh.
Sa Tipasing hindi masyado sa ano, ginataan sa Tiligaya naman kay ayaw niya.
Gata.
Ang gusto ng Tipasing inabraw, binagoongan. Ngayon guys, ang gawa ng Tipasing, yung kalabasa at yung sitaw, ginasawsaw niya sa bagoong.
Ganyan din si mama noon. Sausaw niya yung
Masarap pa nga yung papaya na brava, sawsaw mo sa bagoong.
sausaw.
Ano, may bagoong na nga.
Kung na, pinakbit na nga yung, yung ulam.
Si
Isawsaw niya.
Ano yun, may sausawan pa.
mama dati ano, asin, kahilig din sa asin.
Mm.
Hmm. Wari ka, ano?
Hindi makakain na ba, walang asin sa gilid ng plato niya.
Wariwa ka, ano?
Ako naman bagoong.
Wariwa ka, ano eh? Tagalog ay Ilocano yun.
Iwarak, iwarak, laya.
Hmm.
Ulakwak.
Warisan niya ng pana, asin yung kanin ilabay niya.
Hindi kan ko na natin pino.
Ano, yung masarap eh, yung bugi.
Yun nga masarap.
Ang ganito.
Oo, aligin niya yan.
Matagal mo nang nagkakaulam, hindi mo pa alam.
Hmm? Pino. Kahit ko ay dadakkel.
Bili ka eh. Malaki.
Hmm? Masarap mga magasot.
Kumatang ka kasi, di ko pa lang gumaga kalimango.
Bili ka ng...
Yung meron, kalimango rin ba
Hmm.
Gusto mo antay, malalaki talaga.
dadakkel.
Bili ka king crab.
Handa ka ng isang libo.
Dadakkel man ay kas dayan.
Isang libo isa.
Nga limango.
Yung king crab?
Hmm.
Oo eh.
Tapos walang lagyan.
King na nga.
Yung kapayat-payat, puro ramay na mahaba. Hindi doon lang ako sa kuwan eh.
Limango.
Makon kaya ang alimango ngayon? Ma mabugi?
Nina na, diyan ma, diyan makaykayanan. Buray dadakkel nga kuros, dameglako.
Kung mal-, kung ano, hindi maliwanag ang buwan, mabugi.
Ilang piraso lang, two fifty. Hmm, di kaya ko na.
Kaya.
Tapos bilangin mo kayo sa loob ng bahay niyo.
Kurang
Busog ka na rin.
<laughs>
pa ay. Bilbilangan ko kurang nga rin sa mga kaya. Kaya ko ati bababasig, ati kakasta na eh. Bagay ka na gado.
Makasida ka nga rod na madim kaya.
Hmm. Mabianga talaga.
Tiisin mo eh.
Hindi may tuhod.
Sarap na nga naman.
Masya ko magsida, balay.
Ano nakita niyo na si Quiboloy?
Sabi ko kay Balong, parituki ko siya ng mukha ni Kubiloy eh. Kaya lang, nagliit man. Parte na kita lang.
Ano ante, alam mo na yun ante?
Hindi niya alam yun.
Ante Ligaya.
Ha?
Ginutom kami ni
Ipakita namin picture ni Quiboloy pag nakita natin yung sampung milyon ng patong. Baka makita mo.
Buti kung, kung ano niya, hindi niya pa nga alam yata kung anong mukha noon.
Kan natin hanapin yun.
Kaya nga ipakita natin sa kanya.
Kung sino si Quiboloy.
Kita.
Facebook.
Ale, ate G madungdong par ko di kubo me. <laughs>
Yun po yung nag-post. Sir, sa niya, dumating na po yung parcel niyo. Ano pong address niyo? <laughs> Parang paraan eh.
Gawa-gawa ng paraan ah.
Hmm.
Nakakatawa nga. Mga ganyan. Tapos replyan niya rin yung sarili niya. Dito ako nakatira sa kan. Sugod.
Much, much, much later.
So and guys, bago namin papandawin, mag ano lang muna kami dito. Yung ano lang namin tong tubig para
Aboy-aboy.
diretso siya doon sa ano, bukatot. Wala kang makawala ano.
Apat na kami.
Meron saan kaya yun? Meron sana kasi meron.
May timba ka na kaagad, te, ah. Kala mo naman may makuha ka.
Kalaki pa naman.
Ano na naman tayo eh. Pinangunahan na naman natin eh.
Pinanguna, ha?
Ano na maduwa eh.
Hindi tayo masisiro na yan kasi isang kasi. Magaling, sure ball na talaga yan.
Ito lang malinis dito banda, hindi nakakatakot magpasok. Doon kasi nakakatakot doon. Lalo ano.
Ah, awan sama. Ah, nahulog na yung kwan, oh. Buti kung may nagpasok.
Maghapon na nga. Wala pa rin.
Tingnan nga natin kung may nagpasok. Na, wala.
Ha?
Magkuhan nga ako dito.
Ano tayo?
Oh, magmuta eh.
Wala, kadaming butite. Ano yan? Kadaming nahuling butite. Wala? Ano? Ano man kaya tignan ko? Maligal. Wala guys. Tapos isa lang.
Puro dumi guys.
Ah, mayroon!
Ha?
Puro dumi.
Mayroon! Yan o, dami!
Saan? Saan?
Yan!
Ano?
Ah!
Ayun!
Ay!
Ano na?
Ay, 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 ay.
Sandali!
Ay.
Ala!
Ala!
Wow!
Ala, kadami!
Ala!
Ala!
Ayun, ayun!
Ala, ilan?
Ala, one, two,
Kaliliit man
Kaliit man yung isa.
three, ay,
yata.
Lima!
five!
Ay, ito ang yung, yung
Lima!
Ayun na yung malaki, yun oh!
isa.
May malaki!
Ala, hindi kaya kan anak lang yan?
Yung isa, maliit.
Ala, grabe ka naman guys.
Ito, oh, ante,
Hindi.
Ayun, nagpunta yun.
maliit.
Parang may
Sa akin na lang, sa akin
Huwag na yan.
nagtalsik doon.
na lang yung ulam ko yung isa, yung maliit.
Ilagay ka na sa
Ala.
Ayan.
pispan yung maliit.
Ay, Kuya Pio.
Eh, hindi, ilagay na lang natin sa fish pan.
Oh.
Kuya Pio, nahuli na namin.
Hala! Saglit!
Ala, yung timba! <laughs> Wala tayong lagayan.
Wala ano, paggungata, kalaka.
Nice one!
Nice.
Ayan, may ulam na tayo bukas.
Galing talaga ng tipasing eh.
Hindi na, hindi tayo na zero, guys.
Basta ikaw.
Ay, ako nag,
Ang dami talaga
Lagay.
nag, naglagay.
dito.
Totoo nga yung sabi ni Kuya Pio.
Oh, tignan nyo naman yan, mga ka-dragon.
Eh. Ala, ito kalaki oh.
Oh, bigyan din natin si Kuya Pio. Siya ang nagkuhan sa atin dito eh.
Bigay natin yung pinakamaliit.
Ala, grabe ka naman sa ante.
Palibasa eh, ikaw ang ano, nagamahan
Kaya
Ay, pa
niya.
sa'yo.
itong bukatot.
Dito na, ilagay natin dito. Usapon na.
Yan, si Kuya Pio kasi guys, madalas dito kay nagatabas siya ng ano kanal.
Dito mo sa maliit.
Nice one.
Bukas ulit! Maglagay tayo!
Ha?
Bukas ulit.
Oo, bukas ulit. Baka meron.
Ah, galing.
Agkukulay na ako mag-video. Patayin ko na sana at wala mang laman.
Parang ano na nga, tinatamad na ano sana ako mag, ano eh, pandawin.
May pang-ulam na tayo, pangsahog sa gulay. Unya. O, kadaming kwan ligaya.
Oh my God.
Takway ng kwan, gabi ka haba, katitaba. Yan.
Hindi ko sila mabilang.
Hindi man yata, hindi.
Hindi na?
May isa, maliit.
Isang malaki.
Ayun oh, maliit. Kan anak.
Ilagay na natin sa fish pan.
Ihaw na lang bago isahog.
One, two, three, four.
Mas mabango.
Two, four, five.
Sahog natin saan? Takway?
Two, three, four,
<laughs> Hindi man kayo nag-aulam pa, no?
Oy, nag-uulam ako noon.
five, six, seven. Tignan mo naman yung nahuli namin.
Ay, kadami namin nahuli.
Sabihin mo kay Kuya Api, may nakuha kami.
Ten mo.
Bigyan na lang namin bukas na kami na magluto.
Uh, bukas ang tanghali. Bigyan lang namin siya pang ulam niya.
Ay, tignan mo ay parang maglalang guys yung nakuha namin.
Ten mo eh. Pwede ka mo rin na yung aming kunin.
Ay, baka hindi ka maniwala ha.
Nahuli.
Oo.
Uy, mo rin bukatot.
Oo.
Hiramin pa namin yung bukatot niya. Ay, kuha namin bukas. Hindi, kuha, ipakat na natin ngayon.
Ay, oo. Para bukas kunin natin.
Oo.
Nanay, pa na lang.
Good idea.
Bakit na? Ito na kayo nakauli?
Doon, oo, banda.
Oo eh. Nag, ah, nagtaboy-taboy ka, nagpa-kon-kon kami ng gano'n ng tubig, oh.
Uy, aboy.
Sabihin mo kay Kuya Pio, ah, may pinakat kami dito. Baka may magkuhang iba.
Doon po.
Saan?
Sabay.
Sa talupan po ni Kuya Ani.
Talupan.
Ne?
Madami.
Kuya Ani po.
Ganito yung...
Ay, may nakuha rin kaya? Ang ganyan?
Ganito?
Ilan?
Isa lang po.
Pero malaki.
Mal- malaki, maliit?
Maliit po.
Maliit lang? Talagang marami dito eh.
Wala, talo ka namin eh.
Baka ito na yung nanay niya.
Dati maraming mga dalag na rin no, mga dito. Dati.
Diyan oh, madami dyan na.
Pagkapangilaw kami ng palaka, ang dami dami dyan.
Diyan oh, madami.
Oh, may malaki dalag yan.
Second. Ate.
Ayan mga ka-dragon, maglagay ulit tayo. Pero dun na ba sa ano, bandang baba. May ritual pa kasi yan sa Antipasay eh, bago nilagay.
Ay, yung padandara po. Okay.
Ay, da, nagigil nagigil ka na naman.
Ay, dito maganda malalim.
Hindi nagiging sa daludan.
Mga lakay kayo, pagharang tayo tuloy.
Ano na ba?
Pagkita niya pa lang nga kanina, ginusot niya na.
Matumba tayo.
Oh, nabigatan. Ah.
Panala ko kayo.
Relax.
Oh?
Lagyan natin ng kondyon sa gilid eh. Hindi maglusot din lang yung ano. Oh,
Yan na, ganyan na.
lagyan na lang ng mga ganito.
Para.
Kondisyonan mo na tayo. Scratching, scratching.
Wala na?
Nana.
Kaya nga dalag sana. Kailap man kasi ng dalag.
Pero madami rin dalag dito.
Diyan daw sa bukid.
Yung nga, di ba yung, nak- yung nakuha nila kun dati ay tuto.
Madami na kuha ng dalag.
May mga dalag yun.
Ante, nirasyonan mo na. So ayun mga ka-dragon, bukas na lang ulit natin, check natin to bukas kung mayroon siyang napandaw. Yan, pangalawang ano na namin siya guys. Pa pangalawang lagay na namin. Itong aming nahuli ay bukas na rin namin lulutuin dito sa kubo. At bahala na kung anong ihahalo natin bukas. Let's go guys! Uwi na tayo. Thank you po sa panonood.
Thank you po. Ang saya-saya!